Tayo po ay nag-harvest ng ating jalapeño for today. Narito po ang ating jalapeño na green na green. Dami po siyang bunga. Hitik na hitik ang ating jalapeño. This is our jalapeño. Green na green po ang ating jalapeño. As you can see. So, harvest po tayo ngayon ng jalapeño. Yan po ang ating green na green jalapeño.